Oh, sira na.
Hala. <laughs> Sinira na ng bulilit yung pinto ng trucktrakan, no? Ilay! Ilay, tingin, Lay! Wow! <laughs> Yeah! Alak ka! Binaba ko kay palaro kay Tito, sinira mo yung pinto. Yan mga guys.
Pag nabuksan.
Matagal na yan eh. Sa mga guys, oh.
Yan ang sisirain mo.
<laughs> Kabila na naman. <laughs> Kabila na naman. What's up, guys? Lay!
Ay, tawag ka.
Lakalay, alaka, may video ka rito. Ayan man, ayan man. <laughs> La. Kakain ka na? Kakain ka? Kakain ka? Ha? Nabukas na mga guys, oh. <laughs> Ama, amam daw. Ala.
Ay, Adobong sitaw.
Ala, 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 ala. Sitaw, oh.
Ang nam-nam daw.
Nam, nam, nam. Nam, nam, nam.
Nam-nam daw eh.
<laughs> Dito sila sa lamisa mga guys, oh, yung batang bulilit, oh. Nambubukas ng kaldero.
Uy!
Kakain. Ala. Tuyo yata yung nadala.
Hindi, sitaw.
Ah, sitaw? Ah, kain na. <laughs> Alaka.
Nagpikit-pikit.
Kakain na mga guys, oh. <laughs> Namubukas ang kaldero. What's up? Hey, Dawan. Doon ka, kay videohin ko tong apo mo. Yung mga guys, oh. Kumakain ng gulay. <laughs> Hindi kagaya kay ate niya, Princess, na ayaw ng gulay. Ah, <laughs> ala ka, Ilay. Ala. Pero healthy yan, baby. Healthy yan. Yan, naubos niya mga guys, oh. Oh. Ha? Takpan mo na? Takpan mo na, bebe. Ha? Kukuha na siya.
Ano? Kinauna ho, bakbak kaon.
Oh, kinain talaga yun, guys, oh. Ala. Bakbak sa gulay, oh. Ala.
Hindi niya alam kung saan siya titingin, oh. <laughs> Ah, takpan na niya.
Takpan na? Dapat ang pinulot pa yung nasa lamisa. Kang kumuha na sa lamisa, marumi na yan. Yeah. <laughs> Ha? Oy.
No.
Iyan mga guys, oh, nag-video man yung lola niya, oh. Yan ah. Si lola niya.
Asa na?
<laughs> Ah!
Hala, indududo.
Allah.
Hala.
<laughs> Allah, ano, oh yun. Naubos na guys. <laughs>
Kanin ka pa niyan.
Ah, ayaw na. <laughs> Nagayaw na. Nagayaw ko man daw. Oh.
Kanin naman daw.
Kanin na naman daw siya. <laughs> Nahiya na mga guys. Umayaw na. Ah, nagsawa na. What's up?
Busog na sa kaon.
Tingin, bebe. Say hi. Ah, nagpakarga sa tiyuhin guys, oh. Ah, ang bulilit. Si Aling Maliit nagpakarga sa tiyuhin. Ah. Yung mga busy guys, oh. <laughs> Nag-love sa tito. Sarap buhay yung damulag ko guys, oh. Yan, oh. Tapos misis, oh. Yan. Seryoso sa pinapanood niya. Si ano, si Kalingap Rab to eh. <laughs> Araw gabi mga guys, Kalingap Rab pinapanood dito eh. Galit na galit hindi niya napanood yung ribbon cutting ni Beyonce. <laughs> Inis na inis. <laughs> Hinahanap ribbon cutting ni Beyonce pero kagabi mga guys, napanood din talaga niya. Tuwang-tuwa na siya kaya oh, tamang relax na lang siya eh. Medyo naka-steady na yung cellphone ng ano eh. <laughs>
2:00 man ang tulog.
Beyonce, 2:00 ka na natulog. <laughs> Dahil kay ano, Edsi. Dahil kay Edsi mga guys, nagkapuyat-puyat oh. Kaya Edsi oh, pinupuyat mo si Mrs. ha. <laughs> What's up guys? Ano to siya? Solid fans ng Kalingap. Yeah, what's up?